Itong bahay ko, mga kabarangay, oh. Ayan. Ubos talaga. Wala. Ito, ang kwarto sa bahay ko. Sunog. Yan, oh. Yan. Sunog, oh. Oh. Wala talagang na ano. Sunog talaga. Kaya mga kabarangay, kung sino mang naka, makakita nitong ano ko ngayon, sana matulungan niyo ako. Huwag nga nga niyo pasukin yan dyan. Ako ang inano dyan. Sinabi ko na nga huwag pasukin dyan, kay kawawa nga yung may-ari dyan. Maganda lang may mapulot. Sarado niyo ang pinto.
Bukas lang yan.
Mamulot kayo sa iba, huwag lang dyan. Sinirado ko na nga yan. Kasi nandun sa school may-ari. Eh, oh, isa rin kayo. Huwag niyo pasukin yan dyan. Gusto niyo mga lakal, dito oh, sa inyo. Di kay kahit saan saan kayo mapasok ng mga kabahayan. Huwag kayong pasok ng pasok dyan. Kawawa na nga yung tao.
Wala yan kila Lola? Ah, hindi. Isa lang.
Nakasirado na nga yan eh. Ngayon, pag mayroon pang makuha dyan, kayo ituro ko. Ako nga ngini, binilin dyan eh. Buti, pangalakal lang niyang ano nyo, isip nyo.
Ay, may apoy pa na yun. Ay, no. Sa bahay.
Mabuti walang tao to. Buti pa nga. Ha? Ni, ni ano ni kuya. Te, sabi ko sa'yo, pagkagising na pagkagising ko, yung pinsan ko, tusta sana kami pareho dun dalawa.
Ano nangyari sa bahay nyo, Moray? Di ang galing yung ano, apoy. Baka nakasaksak yung mga gadget nyo doon. Tapos iniwanan nyo, alam niyo na ano, daming nadamit sa mga ginawa niyo. Kumpiyansa na mga gamit, saksak ng saksak.
Check! Kay Mario. Grabe to. Pre, pre! Wala na, hindi na rin papakinabangan yun. Dalawa, pre, dalawa. Kaya mo yung wire mo. Check! Ayun ay kay ano pre, kala Marbe. Pre, kala Marbe.
Mga motor, oh. Hindi ako helmet ni Papa, eh.
Daming nadamay sa mga ginagawa nitong mga kapitbahay. Kasi iniwanan lang siguro ang mga ano nilang nakasaksak. Yan, walang tao. Eh, mga jumper eh. Dito nag-umpisa ang apoy. Sa likod ng bahay na yan. Yan. Ayan oh. Yan. Diyan nag-umpisa. Ayan na mga barangay, matagal pa itong makarecover tong lugar namin. Kasi talagang ubos talaga.
Ba't di pa nila binubuga ito? Nag-aapoy pa na nag-aapoy.
Ubos talaga ang ano.
Wala, dyan po nagsimula eh. Sa tabi namin yung bahay namin.
Oo, oh, yan, oray.
Opo, yung kay Ate Waray.
Ewan kayo sinabihan ko eh. Damay-damay ang mga ano, kita mo.
Obo.
Mga, siguro may nakasaksak dyan, iniwan nila.
Doon nagsimula yung sinubukan po namin patayin ni Papa, hindi talaga kinaya eh.
Eh, bo.
Pinagtulungan na namin ni Papa patayin eh. Wala talaga. Hanggang sa nabuo na.
Sumali na nga rin ako buhos dito kaya na. Wala, di na makaya.
Akala nga namin kanina, di ba kanina?
Bunay na Papa dito.
Talaga kanina eh.
Double date?
Pag ganun eh.
Ano yung white sa'yo? Doon ang galing. Kuya, hindi sabihin mo pa, basa mo pa.
Kuya! Kuya, paba! Dito, kuya! Ito. Si kuya kasi nasa helmet.
Ay po, di po, sa tabi, no, nauso ko na.
Yung banda sa likod. Alis dyan!
Excuse me.
Kaya nga sabi ko sa'yo, may nalibre pa.
Buti hindi naabot ng ano eh.
Second floor, okay. Sa akin rin, ang sa first floor. Oo. Ano? To. Dito pa oh, may apoy oh, sa likod.
Hindi na kaya, hindi na aabutin yun. Ibaba ang gamit, nataranta ka na. Ang gamit, nataranta ka na, naunahan mo ka na nila. Paano mo mababa?
Ay, mabigat yan to.
Sa likod ng bahay ni, sa kusina nila, may apoy pa rin. Sa loob ng kusina nila, nandun pa nag-apoy pa.
After twenty-one years.
Nandoon kasi ang tangki eh, tangki ng gas.
Eh, yung pa nangyari dito sa amin. Wala na yan. Eh, huwag na, hindi na muna kasali yan. Hindi yan para dyan. Tatalsik yan. Oh, malakas daw doon, oh. Yun, oh.
Yati, bantayan yung mga ano rito. Para mapakinabangan pa. Kunin ko na yung susi ng motor na ito mo. Sino? Paano na lang sa kanila yan?
Yan, mga kabarangay. Matindi yung sunog dito sa amin. Kaya pupunta na naman ako dito sa aming ano, yung aso ko nga, hindi ko nakita. Naawa na ako.
Sa nanay ni Bingbing Loy, may ipon agad eh.
Pinarado ko na nga yan, kaya hindi na pakialaman yung bahay ni ano.
Buksan?
Bebe, bebe.
Init pa rin.
Sinirado ko na ito eh.
Oh.
Saka yung bakal doon.
Huwag ka nga kasi mainit dito. Labas ka muna doon.
Wala nang
Kaya mo mainit dito. Oh. Hilo ka niyan. Kaya mo
Dapat bugahan to, dapat bugahan.
Bugahan nga lang kasi sobrang init. Ayaw nila. Bugahan.
init mo yan, ori. Kaya namin apoy.
Kuya, baka umano yung cellphone mo. Sobrang init.
Dapat, dapat, eh, pinabugahan yan dyan, oh.
Kaya nga ayaw nga nila eh.
Papugahan mo na yun, Sing.
Ayaw nga nila kasi wala na daw apoy. Mainit lang daw.
Kaya huwag huwag ka na muna doon.
Sobrang init nga te.
Kain tayo. Ah, uy.
Kakain. Paregister pa tayo.
Yan, mga kabarangay, bahay ko, yan lang, oh. Yan, ubos ang bahay ko. Lahat. Talagang wala nang natira sa bahay ko, ito. Yan. Yan, C R ko, yan. Tapos yung doon sa likod, ubos. Ito. Yung taas na yan, ubos. Gumastos ako ng two hundred thousand dyan. Ito. Yung aso ko ngayon, saan kaya yun? Si Dingdong kaya, saan kaya?
Hindi ko nakita si Dingdong eh.
Ha? Binitawan ko yun. Binitawan ko. Yan. Yung lahat ng mga kalakal dyan.
Kawawa yung bahay ko, mga ano? Ayan, ubos talaga, oh. Ito, baka kalakalin tong ano sa scaffolding. Yan.
Wala, wala naman pa. Harangan na lang yung pinto.
Dami nito mga ano, salisi. Ayan, oh, ubos talaga, oh. Oh.
Obo.
Yan din. Ano yun?
Sa atin yun, mga
Baka hugot sila ng hugot dito ng ano,
Yun.
mga bakal. Yan tangke nga, ni, saan mo nilagay?
Sabi ko yan, oh. Ewan ko, sumabog to.
Ha? Umabot yan.
Kalahati. Alaman niya.
Wala. Wala talagang ano. Uy, may apoy pa sa taas? Del? May apoy pa, oh. Yan, yung bahay ko, mga ano. Ah, mga kabarangay, kung sino mga makapanood sa inyo, itong bahay ko, oh. Ayan, oh, itong pinto ng bahay ko. Ay, buti sa loob, oh, hindi na ano ang ano. Mayroon pang natirang konti sa mga shelf. Kawawa, yung taas ko, lahat ng gamit ko, ubos. Yan, yung taas ko dyan. Lahat ng gamit ko dyan, ubos. So, tayo na, bagong-bago talagang ano ko dito, pinto, pero ubos. Barita, yan. Oh. Talagang ano. Yan. Kasi yung mga tao rin dito, pulot ng pulot rin to. Dapat sana, oh, pabombahan, oh. Ang init.
Init pa nga eh, wala walang tubig eh.
May apoy pa nga sa taas, oh, sa bahay ko.
Kana, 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 kana.
Wala talaga mga kabarangay. Impas talaga ang bahay ko. Ang laki ng gastos ko nito. Nagloan ako sa S S para lang masulbad ang bahay ko, pero walang nangyari. Ito na nangyari ngayon. Ayan, mga gamit ko. Sunog talaga lahat. Walang na ano, walang na recover. Sapatos ko dyan, ubos. Wala. Kaya di pwedeng iwanan ko dito kasi ang namumulot dito, ubusin ito pagpulot rin. Mga kabarangay, kung makita man nyo ito, maawa naman kayo, tulungan nyo ako. Oh, bahay ko, ubos, oh. Talagang walang natira sa ano sa bahay ko. Yan. Ang laki ng gastos ko sa bahay ko dyan. Huh! Hanghang ang ano, usok.
Sira. Di man lang tayo matulungan pa sa paano.
Yan mga ganito, huwag niyo pasukin. Kasi ako ang binili na nandoon rin ngayon sa ano. Pabayaan niyo kung ano dyan. Ay, ganda na lang yung may mapulot rin mga may-ari dyan. Kaya akong binilin eh. Kawawa naman. Walang, walang mga ano.
Kasi, paano, pahinga mo lang.